Yan mga ka-agri, umulan na nga ang panahon. Yan, maganda. Para yung alaga natin ang palaya hindi masyadong natutuyo ng ano, panahon. Ano, malapit na tayo mag-harvest ng ating F one Galaxy. Yan. Maganda yan, no? Sobrang ganda. Naulan yung panahon. Ano, maganda yung tubo. Tapos kanina nilagyan ko ng lupa. Yung lupang ano, yung lupang durog, buhaghag, para pag umulan di umano yung ugat natin, ugat ng ampalaya. Diba? Tapos dito tayo sa ano, dito tayo sa ating sitaw. Balatong sa Bicol yan. Malapit na din bumunga yan. Malawak yan. Tapos may mga upo din dyan. Upo at para pagulong sa ating ano, tanim na ano, sitaw, may kasama. Upo yan, upo. Tambuli sa Tagalog. <clears throat> Ganda, di ba? Maganda mga kaparmer. Agri. Maganda mag-alaga ng sitaw gawa ng di kailangan ng masyadong abono at ano, abono at pang spray natin. Tubig lang ang kailangan. Yan guys, si harvest, pa-harvesting.